Hello mga ka-farmers, isa na namang mapagpalang araw sa inyong lahat. Today we will be sharing to you some of our problems na na-encounter sa pag-aalaga so far ng baboy. Isa sa mga problema na aming na-encounter sa farm is we started the wrong way sa pen or kulungan ng mga baboy. Hindi namin na-anticipate na in the future pala, eh, magandang mag-fattening. So, as you can see, our cage is more on a box or room type made of hollow blocks and cement instead of using steel bars or the typical cage para sa farm for air ventilation. So, yun. So, kailangan pagplanuhan muna before you start or before kayo bumili ng mga baboy. So, next problem we encounter is yung feeds or yung pagkain ng mga baboy. So far, naka-ilang palit na kami ng feeds. Pare-pareho lang sila na pri- yung price. So, mas maganda talaga guys na pumili kayo ng murang mga feeds at yun, at maganda yung quality. Another problem we encounter is yung during labor or papanganak ng mga baboy, we encounter na mas marami pa yung naipanganak na biik kaysa sa suso ng inahin. So kulang yung suso para sa mga biik at wala kaming kasabay or walang baboy siyang kasabay na nanganak na pwede sana naming maipadap yung ibang biik at matransfer sa ibang inahin. So yun. Next would be yung tubig. Isa din sa mga dapat i-consider ninyo sa pag-aalaga ng baboy ay ang pagkakaroon ng magandang source ng tubig, malinis na tubig. Dahil sa part namin, we have to get water from our home at iakyat sa bundok. Or di kaya'y mag-antay umulan at mag-imbak. So yun. Isa din sa mga dapat i-consider ninyo is yung electricity. Kasi every now and then you'll be needing it in case mainitan yung baboy. Next problem we encounter is yung agricultural technician.
Ha? Para marka pa?
Kasi siya yung nagfa-facilitate sa health ng mga pigs or yung may alam, no, kung ano yung mga i-administer na mga gamot and magputol ng mga buntot. So, yun.
Isog kayo.
Next problem we encounter is yung bintahan. Mas mainam na pala, no, na mag-fattening kayo three to four months at ibenta sa palengke kaysa sa dumaan sa middleman dahil kukunti lang talaga yung kita niyo or more or less lugi pa kayo.
Bati mang na pares nga butakan. Ay, nakuan tao. Wa to ka pahuway yung sayit. Mao gani.
So that's it. Uh, those are some of our problems na na-encounter sa farm. And so far, nalampasan din namin yun, ito. And hopefully, you will learn something from this. You will be able to establish or start your farm the right way. So, yun lang po mga kababoy. And see you sa next vlog.